Pre, nag-adto ko dito ganina, pre ba?
Oh.
Nahikapan akong kuan.
Itlog ay sa it.
Nahikapan si Juan.
<laughs>
Dito daw hita, oh. May gani wala nasuko akong pananaw.
Agoy. Ayo kumpiyansa, pre.
Katong mga walay uyab diha. Ginawish na mo unta mga pipili ka adlaw makakita na mo magpaghigugma sa inyo ha. Makakita na mo magpalipay sa inyo ang mga kaugalingon. O kato pong mga walay uyab o kato akat balik di ay.
Pre. Apil naman yung plato, pre.
O, sorry. Wait lang. Ay.
Apil ang plato.
<laughs> Balik.
Para gana kay kaon ni auntie, apil ang plato.
Oh.
<laughs>
Kabalo ka nga ng plato ang gipapirmahan, pre.
Ano ba eh?
Para ganahan siya mukaon.
<laughs>
Ana man na, no. Shout out sa mga maguyab diha. Unta mga pipila ka adlaw magbulag na mo. <laughs> Boy, bitaw sa tinuod lang.
Wow.
Ayaw gyud taon mo og bulag. Kay dili lalim ang masakitan labi naghihigugma na mo ang isa ka tao.
Oh.
Ako sa una sa tinuod lang, niagi gyud po kog paghigugma sa isa ka babae.
Okay.
Gihatag na ko tanan. Gihatag na ko ang iyang kalipay. Tanan niya nga oras, pati akong pagkalalaki na hurot na niya kuha. Bisan pag-ingana ang tanan, bisan pag ihatag pa nimo ang tanan sa imong isa ka gihigugma, ug dili jud ka ma, ug dili jud siya malipayon sa imo ay iilis ug iilis jud kaniya. Ang nakaparat ba gyud ana, iilis manggaling ka pero sa imuha pa jung barkada.
Agay.
Ing ana akong kaagi sa una. Pagkabalo nako sa akong uyab nga giilis ko niya sa akong barkada. Giadto nako sila sa ilahang balay. Pag-abot nako sa ilahang balay, gituktok nako ilang pultahan. Pag-abli sa pultahan, nibungad ang malabirhen niya nga dagway. Ug wala na ko'y daghan pang istorya sa iyaha. Ako siyang giingnan diretso. Love, unsa may naa sa akong barkada nga wala sa akoa? Og unsa man ang naa sa akong barkada nga dili na ko makaya og hatag sa imuha? Kabalo mo unsa ang iyang tubag sa akoa? Gipulitika sa imong barkada ka imong barkada perting dako og dala. Sa tinuod lang dako man pud kog dala pero dili lang worth it.
Dako og dala nga kwarta ang akong barkada. Dili siya mosugot sa kuang nga bugat nga taas. Taas og pananaw sa kinabuhi. Bisan pagtaas kag pananaw sa imong kinabuhi og dili gyud siya malipayon sa imo, ipuli gyud kaniya. Ang makasakit lang ana pagpuli sa imuha, dili na ka makatilaw og basa. Basa nga kanon nga lugaw. Kaya siya magtigluto sa ko sa una, pre. <laughs> Isa ka sakit no! I love you sa inyo hatanan. Walay katapusan nga pagpasalamat nako sa inyo, ha, labi na sa kay Mayor. Thank you, thank you so much sa ima Mayor, labi na sa mga uh, kagawad officials, Vice Mayor, thank you so much salamat sa mga kapulisan. Karong kagabi una nga nagbantay. I love you sa inyo tanan. Yes, man!
Alright, po sa inyo. Sige, kayo salamat sa inyong tanan. Everybody! Lupang uhaw sa pag-ibig, naghihintay sa halik ng langit.
Naghihintay sa halik ng langit,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng langit. Hey! Yeah. Everybody, come on. Halina sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Come on, come on. Kapayapaan, kapayapaan, kapayapaan. Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Hawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan!
Kapayapaan. Kapayapaan. Everybody, come on!
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng langit.
Hihintay sa halik ng langit.
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig.
naghihintay sa halik ng langit.
Sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. Kapayapaan. Kapayapaan.
Kapayapaan.
One more time, everybody!
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng langit.
Naghihintay sa halik ng langit.
Lupang uhaw sa pag-ibig,
Lupang uhaw sa pag-ibig,
naghihintay sa halik ng langit.
Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, sabay-sabay, Kapayapaan.
Isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan.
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 Kapayapaan. Mundo natin hati-hati,
Pag-isahin natin muli.